Welcome to Tagalog Movie Recap.
Nang pumasok si Lara sa simbahan, inamin niya ang kanyang pagkakasangkot sa bill. Pagpatay sa pari. Nagsimula ang lahat kapag ang kanyang dating asawa ay naging isang negosyante. Dumating upang kunin ang kanyang shotgun at golf mga club na ipinaalam niya kay Lar at sa kanilang anak na si Air. Na ipinagbili niya ang bahay at mayroon sila 30 araw para umalis ay nagprotesta si Larry. Hindi sila makalipat dahil nagkaroon si Air sa wakas nagkaroon ng kaibigan sa bago niyang paaralan. Gayunpaman Cozy ay nagpakita ng kaunting pag-aalala para sa ang batang itinuring niyang kakaiba mamaya Cozy. Humarap kay Air habang hinihigop siya origami, pinuna niya si Azer na hindi normal. Air silently raged bilang siya nakinig sa panlalait sa kusina. Maluhaluhang Lee wished for Cosme na mawala sa pakiramdam na sinisiraan siya. Buhay bigla siyang nakarinig ng malakas na ingay at kalaunan ay nalaman na tinapos ni Air. Sinabi niyang hindi siya makukulong dahil sa kanya. Iginiit ni Larry na sisihin para protektahan siya nang tumunog ang phone ni Kazem. Hindi sumagot si Lar nang malaman iyon ang kanyang kasalukuyang asawa upang maiwasan ang paghihinala. Tinatanggal ang gunting na kasama ni Larry inisyal ay maingat nilang kinuha ang tol mula sa leeg ni Cosme mamaya habang naglilinis si Air ang dugong tinanggihan niyang matulog. Request ng kanyang kaibigan na sunod nilang nilagay katawan ni Kazem sa bowl ng isang tag-akita. Iminungkahi ng isang Davis ang isang alibay na kumukuha ng kanyang payo, nagpara siya ng taxi sa downtown at tanong ng driver ng aktor na magpanggap ang kanyang kasintahan at nagkita sa isang kainan sa kainan na nakipag-ugnayan si Larry sa mga customer nag-aangkin na naghihintay sa kanyang asawa kapag ang dumating ang aktor na nagpapanggap na siya inakusahan siya ng boyfriend na si Larry ng stalking siya at nagbanta na tatawag siya ng pulis bago umalis pa uwi si Larry. Ang kotse noong gabing iyon gayunpaman nahulog si Ler tulog at nakalimutan kinaumagahan ang mga lalaki ay tila nakaka-relax habang sila ay umalis cool sabi ni Lara na siya na ang bahala. Lahat samantala corrupt si Kazem nakipagpulong ang abogadong si Susanna sa ngalan niya. Tinawagan ng asawang si Vanessa si Larry tungkol sa Kazem's kawalan noong araw bago nagsinungaling si Larry. Hindi siya nagpakita na nagulat sa mga gumagalaw ang pinadala ni Cosme kay Larry ay gaman pa ang loob. Naguguluhan na makitang wala na ang sasakyan ni Kazem nagkunwaring pag-aalala ng tawagan si Vanessa. Tungkol sa pagkawala ni Kazem Susanna haka-haka na pag-aresto ngunit mabilis. Pagdududa nito saka nakatanggap ng mensahe si Lara mula sa isang hindi kilalang numero na nag-aalok ng tulong. Nabunyag ang misteryong texter si Hulan na tumulong sa Air na ilipat ang sasakyan. Ipinagtapat ni Hulan ang kanyang nararamdaman Aling Lara hindi pinansin ang sinabi ni Air na upang itigil ang investigasyon sa kanilang malilim na pakikitungo ang binalak ng mga babae.
Bribe Inspector Andoni sa dinner ibinalita sa mga lalaki ang kanilang alibay kung kailan nag-iisa kasama si Hulan Lay nagpasalamat sa kanya ngunit tinanggihan ang kanyang romantikong damdamin na nagagalit. Nagbanta si Hulan na magpakamatay kaya sila Ray maling nagtapat ng pag-ibig upang pigilan siya kanilang naputol ang pag-uusap ng pagdating ng ina ni Lara na si Pocky at tagapag-alaga na si Evelyn na binaha ang tahanan. Gumawa ng plano si Vanessa kasama si Susanna ilayo ang incriminating phone ni Kazem mula sa pulis. Susanna nasuhulan andan sa hapunan sa iframe si Lara para sa pagkamatay ni Kazem at iwasan. Sinisiyasat ang kanilang mga kaugnayan sabi ni Larry sa kanya nanay Pocky sa bahay na tinapos niya. Buhay ni Cosme habang pinupuri ang kanyang anak ipinaalala ni Pocky kay Ler na magkakaroon siya upang mangumpisal sa simbahan sa susunod na araw sa ang libing ni Cosme Lar ang nakatagpo sa kanya. Ang kanilang anak na si Azir ay nagmana ng kalahating bilang iniwan ni Larry ang libing kasama sila ni Azir. Kaibigan hulin bumangga sila kay Wano na kumuha Larry sa himpilan ng pulisya para pagtatanong doon Larry gawa-gawa kwento na binalak niyang makilala si Cosme. Sa isang kainan habang nagtatrabaho sina Azir at Hulan sa isang proyekto sa paaralan sa kanyang bahay sa ilang sandali. Matapos marinig itong inspector na si Andoni nagdahilan na pansamantalang umalis. Inspector Wano na ipagpatuloy ang pag-aaral ng interogasyon si Lara ay walang full-time job. Wano questioned how she afforded mamahaling sapatos kapag Cosme lang binabayarang sustento sa bata. Lara implied Cosme binigyan siya ng karagdagang pera at sila pa rin natulog ng magkasama dahil ang kanyang kasalukuyang asawa ay hindi nasiyahan biglang Andoni. Bumalik kasama ang isang taxi driver na mayroon iniulat ni Lar sa hindi pagbabayad ng kanyang fare. Maghintay sa kainan idinagdag ni Larry Fabric nakakahiyang kwento na siya talaga kasama ang Huland noong hapong iyon at nagpalipas ang gabing kasama niya pagkatapos ni Lara. Iniwan ng mga inspector na na-corner si Hulan ang banyo sa paaralan ay hinihingi ang katotohanan gayunpaman sinabi ni Hulan kay Lara tanong sa kanya na sumabay sa biro ni Larry. Saka tinawagan si Hulan para sabihin ang kanilang alibay kaya binago niya ang kwento na hapon ay nasa bahay niya siya nagtatrabaho isang proyekto sa isang tag-akita ngunit sila ay gumastos. Oras na magkasama intimately kahit na ito natutuwa, nilinaw ni Larry na isa lamang itong kwento para sa nasaktan ng pulis kung sino ang ibinaba ni Len kung kailan giit ni Larry, dapat talaga silang matulog. Magkasama samantala ang abogadong si Susanna bumisita sa nanay ni Larry na si Pocky at iniiwan ng caregiver na si Evelyn ang kanyang card kaso nakita ang phone ni Kazem si Larry. Nagulat nang makitang umamin si Susanna, sinabi ng istasyon Andoni kay Wano na hindi niya ginawa naniniwala si Larry kahit gusto ni Wano imbestigahan ang mga negosyo ni Kazem Andoni ipinahiwatig na si Larry ay nagkasala at sinubukang gawin ito.
Pigilan siya sa mga inspector noon, tanong ni Hulan sa paaralan bago niya dumating ang mga magulang sa paghahanap ng nakakagambala. Drawing sa notebook ni Juan na may pangalan, tanong ni Andoni kung natulog ba siya kay Larry. Hindi makasagot, umuwi si Hulan kasama ang mga tiktik na gustong magbukas ng kainahinalang folder ang ina ng inahin na nakakatakot. Nagbanta ng gulo kung talagang natutulog siya na may Lear sa loob ng folder ay isang larawan ni Lear sa isang swimsuit na hinahanap siya pang ilalim sa silid ng inahin. Yara noon ay nagalit at nagbanta na magdedemanda habang kay Hul kinausap siya ng mga magulang ng pribadong sinabi ni Wano Andoni na dapat inosente si Larry mula noon tila abala siya sa oras ng kamatayan. Nag-aalalang tinawagan ni Larry si Hulaan na umamin pagsasabi sa pulis tungkol sa kanila relasyon. Narinig ni Aterna ang kanilang usapan at nakialam para mang-insulto yung babae tapos hinagis niya yung phone ng anak niya sa labas ng bintana mamayang gabi habang naghugas ng pinggan si Anden sa kaibigan niyang si Wano iminungkahi na kumuha ng isang tao na mag-aalaga sa kanya. Ama na ito ay magpapahintulot sa Andoni oras upang tamasahin ang buhay na iyong inirerekomenda. Paglalagay ng kanyang ama sa isang care home at pagpapahinto sa mga pagbabayad ng suporta sa bata mula noon. Ang kanyang dating asawa ay may isang mayamang asawa na nasaktan. Pinaalis ni Andan ang kaibigan pagkatapos ay nakipag-ugnayan si Andoni kay Susana upang siguraduhin na madakip si Lara. Kinabukasan gabing umakyat si Hulan kay Lara window to meet her. Sinabi niya sa kanya ang kanya hindi alam ng mga magulang na siya ay sumilip. Pagkatapos kunin ni Eri ang phone niya ang bagets tinanong kung mahal niya siya. Sa kasalukuyan ay lumabas ang pari sa kanya confessional booth na nabigla sa kwento. Ang babae ay nagpapahiwatig na mayroong higit pa sabihin ngunit ayaw niyang makinig pa. Kapag tinatanong niya ang kanyang pangako sa Diyos, hinihiling sa kanya ng pari na patunayan siya. Pagtatapat ay totoo bilang tugon niya tinatanggal ang kanyang salaming pang-araw na nagpapakita ng mga pasa. Kumbinsido sa ebidensyang ito ang pari pinapayagan siyang magpatuloy sa susunod na umaga. Nagmamadaling umalis si Hulan kay LRA kaya kanya hindi mapapansin ng mga magulang na wala na siya. Iniwan niya si Lara ay nagkaroon ng pagbabago sa loob pag-frame sa kanya, gayunpaman ay pinilit ni Hulan si Lara ang may-ari niya at naghalikan sila ng Akron na saksihan ito at hinayla ang kanyang anak. Para ihatid siya pauwi biglang lumitaw si Air at pabirong tinanong kung kaibigan niya. Magaling sa kama siniguro ni Lara na siya nga pagtakpan ang katotohanan mamaya Air. Ni-reveal na nasa garahe ang phone ni Kazem sa isang kahon ng mga bote. Binayaran siya ng alibay na inaangkin ng aktor sumakay si Lara sa kanya dahil si Evelyn hindi makakapunta ng umagang iyon ay sinubukan ni Lara kunin ang telepono ni Kazem mula sa gumagalaw Kumpanya ngunit hindi magawa sa pulis tinatakan ang mga bagay na nakatagpo niya tagalipat na nagdala ng mga kahon sa isang bodega. Kung saan nagkaroon ng kaguluhan ng Andoni pinaghihinalaang nagtagumpay ang kanyang pakikipagtulungan. Upang kunin ang telepono sa gitna ng kaguluhan nag-iwan si Andoni ng mensahe kay Lara para makipagkita sa ang istasyon bago kunin ang Air at Hulan from school where classmates pumalakpak ng kakaibang nagpasya si Lara. Sumuko at humiling kay Paka na alagaan Air sa interogasyon pagkalito bumangon tungkol sa pagkakasangkot ni Lara at Hall. Sa taxi ay sinubukan ni Air na ipagtapat ang kanya ang pagpanaw at Huland ng ama ay nagtangka na sisihin ang mga prosecutors tumigil ang pagtatanong Susanna, Vanessa at Evelyn Skim para sa kanyang sa stage ng pagpapakamatay wano alam. Andoni ng kanyang ulat na nagudyok kay Anan desperadong aksyon matapos umiwas si Lara. Pag-inom ng mga pills na binayaran ni Susanna kay Evelyn puksain Air inihayag ni Vanessa ang kanyang plano upang i-claim ang mana ni Acer sa A, pagpupumiglas na sinubukang itulak ni Vanessa si Lara palabas ng isang gusali habang si Evelyn ay pumunta. Shoot asir gayunpaman kapag ang bagets pinigilan siya ng caregiver na nakipagpunyagi. Kanya-kanya sa sahig ang caregiver inilagay ang shotgun sa kama na balak. Sa sakalin Warpaka intervened bagaman hinawakan ang baril para iligtas siya. Apo samantala si Ler ay nakalaya kanyang sarili sparking isang away kay Vanessa bilang. Lumaban sila nahulog sila magkasama sa ang ibabang palapag ay nasunog si Vanessa. Extinguisher at ginamit ito sa asawa ni Kum hindi nagtagal gayunpaman, nakuha siya ni Vanessa. Isang tawag na kinuha ni Andoni sa kanya buhay matapos matuklasan ang kanyang maling pag-uugali. Dahil dito naglabas ang mga autoridad ng warrant na arestuhin ang asawa ni Kazem para protektahan. Ang kanyang abogado ay isinasaalang-alang ang pagtatapos sa halip ay hinampas siya ni Vanessa ng pala sa wakas ligtas na ginamit ni Lara ang mataas sakong upang matiyak ang pagkamatay ni Vanessa. Pagkatapos ay pumanig si Susanna kay Lara ng pag-uulat kay Wano sinabi niya kay Vanessa. Tinapos ang buhay ni Cosmo dahil sa selos niya nabanggit din na sinuhula ng kanyang asawa si Andan at pinilit si Lara na magtapat sa present. Lara ay nagsasabi sa pari siya. Hindi nagsisisi na tinapos si Vanessa pag-amin niya mali ang relasyon niya kay Hulen. Ngunit binibigyang diin na gusto lang niya protektahan ang kanyang anak kapag ang pari isinasaalang-alang na tumawag sa pulis LRY begs pagpapatawad at hiniling niya sa kanya na gawin ang tatlo. Hail Marys pauwi na si Larry ay nanunood ang kanyang anak na ngayon ay may kasintahan. Biglang nagtanong si Holland kung masaya ba siya at tugon niya sa pamamagitan ng paghalik.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.